Good morning, mga idol. Happy Thursday sa inyo. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good morning po sa inyo. Ito, nandito na naman po ulit kami sa warehouse, mga idol. Yung iba na kong mga kasama, mga idol, naghatak ng yero para ilalapit dito sa paglalatagan namin. Good morning, good morning, mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. At sa lahat ng mga construction worker. Good morning po sa inyo. Happy Thursday. Ingat kayo, pre, ah. Nel, tulong ka muna rito, oh. Pagbaltak ng screen. Doy, sandali lang, Doy, kasi hindi pa nakahaltak na maayos. Huwag mo tapakan, Doy. Kabila ka muna, dito sa may screen. Doon ka sa laylayan na. Back to back kayo. Yan ang technique nun pag naglagay ng screen. Back to back ang hawak ng screen. Yan. Tandaan lang sa paghakbang. Sabayan yan, sabayan sa hatak, ha. Idol. Yan. Okay. Ingat, Doy, nakahubad ka pa. Mga idol, nag-start na naman kami uli ng latag. Malayo kasi yung yero, kailangan ilalapit dito. Ayun ang proseso, mga idol. Yan, yung proseso namin, mga idol, lagyan ng yung screen, nilalagyan ng ano, ng scrap para hindi lalayo pag inahatak yung insulation tsaka yero. Dahil lagyan mo pa ng scrap dito, kulang pa. Oh, yung area na yan, basta tatlong butas. Tanda mo, laging tatlong butas. Ayan ang proseso. Ingat kayo, ha. Dadalaw lang ako sa ospital, Doy. Bahala na muna kayo dito. Yan, tapatan mo, Doy. Yan. Boss, baltak konti, boss, sa screen. Baltak ko. Yan. Yan. Ingat, ha, ingat.
Ayan mga idol. Start na naman kami uli maglatag. Happy Thursday sa inyo mga idol. Ayan, puyat si idol. Eh wala eh. Ganun talaga buhay ng isang tao. Mayroon talagang ano, mayroon talagang darating ang pagsubok. Ah. Kailangan malampasan ang pagsubok na. Pre, diretso mo yung latag na insulation ha. Nag-start na kami uli maglatag para doon. Para pagdating doon sa dulo na nandun lang ang gutter, yan, start na naman kami mag-gutter. Yan, malaki-laki pa. Lalatagan. Yung ibang tao namin, nandun sa Angono Public Market, la grupo ni Marvin. Doon sila, baklas kabit. Kaya medyo nabawasan kami dito sa taas. Nandun sa kabila, sa Public Angono. Dol!
Tara, Dol.
Ayan, ayan yung tao ni paring Marvin. Dol, ingat kayo ha. Pupunta lang ako sa ospital. May text sa akin eh. Paring Jeff, ingat kayo dito ha. Dahan-dahan lang. Huwag niyo pursahin. Importante naman eh. May katapusan naman itong project na to eh. Oo. Ano talaga yan, boss? Matigas talaga yan kasi makapal yung screen. Ah, makapal yung ano, gutter. Pwede naman, Dol, yung isang barina, top nyo, may lagyan nyo ng talim. Yun, tataliman nyo muna. Kasi yung ibang bakal, Dol, may asero, halo. Mabigat talaga yan sa atin.
Ilan barena natin, tol?
May tatlo yan, pre. May barina pa isa dyan, pre. Ayun o. Ingat ah. Ilang yero pa, pre? Ilang yero pa ang ano? Tatlo. Oh. Pag natapos nyo, tulong-tulong na kayo rito. Oo. Sige, ingat kayo.
Ano, adapter?
Ah, nasa bag, pre. Ayan, lahat. Kumpleto ang gamit dyan. Punta muna ako saglit sa ospital. Ay, mga idol yan. Ayos. Importante, gumagana yung project. Kahit wala ako dito, nandito naman yung mga kasama ko na pinagkatiwalaan ko yan lahat. Wala naman akong masabi sa mga kasama ko. Talaga, kahit wala ako, nagtatrabaho yan.
Jeff, bahala na kayo, idol ha. Punta muna ako sa ospital saglit. Okay, thank you. God bless mga idol. Happy Thursday sa inyo. Good morning po sa inyo. Sa lahat ng mga construction worker at sa lahat ng mga follower ko at mga idol ko. Good morning po sa inyo. Thank you. God bless.